Maymay! Ayun! Maymay! Maymay! Miss you, May! Miss you! Maymay!
Bili ka muna sa amin dun, be.
Halika na. Hoy, break time kayo! Bilisan nyo! Time nyo na! Naiwanan nyo!
Gusto niyo ako na magsuot?
Ayan, sinilip lang daw nila si Maymay. Ayan.
Wala na, nagpapag-
Break time kasi nila eh. Ah, ambon, my gosh, na ambon na naman.
Silipin natin kung gaano karami yung tao sa kabila. Ah, kasi doon lagi, nandito siguro yung tao. Ayun, dito maraming tao. Ayan, oh. Kami, kakaunti lang kami dito sa kabila. Ayan, ang dami nila. O, di ba, balik na ako doon sa pwesto ko. Balik na ako doon sa pwesto ko. Okay, ayan. Eto kami, konti lang kami dito. Ayan, nandun din yung karamihan ng tao sa kabila. Ayan, okay. Panahon na kay Maymay. Hi, Maymay!
Ay, hindi ko kayo marinig, ay.
Hi, Maymay!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I Again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Nagmo-moist na yung ano, nagmo-moist na yung bus. Kaya hindi na masyadong kita si Maymay kasi nag-moist na yung bus. Ayan, nagmo-moist na siya. Hindi na masyadong kita si Maymay. Ay, Maymay! I love you, Maymay! Ako lang mag-isa dito, kaya sure ako na ako yung kinuha ni Maymay. <laughs> Si Maymay Entrata po yan. Aba. Ayan, sure ako kinuha ni Maymay kasi mag-isa lang ako rito, di ba? Lahat ng tao nandun sa unahan, nandun sa kabilang side kasi nandoon yung volume, wala rito kasing speaker kaya hindi natin naririnig si Maymay. Okay. Doon kasi sa kabila nakikipagbiruan si Maymay doon. Ayun, dahil meron dong ano, nagpa-fan sign doon sa kanyang cellphone. Ayan, ng Bisaya word. Ayun, binabasa ni Maymay yung ano, nakasulat doon sa mga cellphone na Bisaya word. Kaya lang hindi natin narinig dito kasi nakamute ata yung speaker dito side. Ayan, walang speaker dito, nandun sa front yung speaker. Kaya hindi natin naririnig si Maymay. Ayan. Oh. Ayan. Nagmo-moist yung ano eh, nagmo-moist yung ano, hindi na siya masyado makita. Ayan, okay. Nagmo-moist na yung bus. Kasi malamig na siguro masyado doon sa loob ng bus. Kaya nagmo-moist na siya. Ayan. Ay, si Maymay.
Oh, ayan, di ba? Sabi ko sa inyo, mag-isa lang ako rito. Oh, wala akong kasama. Oh, di ba? Dito lang ako, walang volume. <laughs> Walang volume yung bus dito. Nandun lang sa harapan yung volume, okay? Oh, my, my! Ayan, di ba? Ako lang mag-isa rito. <laughs> Lahat sila nandun sa kabila. Bumalik ako rito, oh, di ba? Ako lang dito mag-isa. Hello, my, my. Oh, di ba? Nakita ulit kita. Namiss mo ako. Oh, di ba? My, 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 my! Bye, bye! Ay, ayan si Maymay. Ah.